Okay, mga kabutcher. Ito naman yung tupa na galing sa New Zealand. Panoorin nyo para may kunting alam din kayo kung paano kayo maghiwa dito. Okay. Bali, ipa-by parts ko lang siya mga kabutcher. Pare, halos pare-pareho lang sila dito mga kabutcher yung tabas namin. Isa lang din yung tabas. Lagi na yung shoulder. Kaya itong video na to para lang sa ano, para may kahit pa paano may malaman kayo, no? May matutunan kayo na ano, ganito yung trabaho dito sa bansang Middle East. Kasi karamihan dito talaga puro tupa, kambing. Hindi katulad sa atin, puro baboy. Kaya ganito lang yung basic na paghiwa namin dito. Meron din naman sa ano, puro machine din karamihan sa mga ano, yung nagba-by parts talaga. Kasi di-deliver dito sa amin. May makikita kayo niya nagbibideo sa nagbabanso. Ito, ito itong ano namin. Puro banso sila. Kasi by parts yun eh. Ito sa amin para dito lang sa ano namin siya. Yan, shoulder. Inuna ko lahat ng shoulder. Sunod naman natin itong ano. Bali, hati natin sa gitna mga kabutcher. Sila lagarigo. Ipapakita ko sa inyo paano lagarigo. I want to live, I want to live forever. Bali ito, lalagarin ko na ito mga kabutcher. Pakita ko sa inyo sa pieces. Tanggalin itong leg mga kabutcher. Bali, kunin natin itong ribs tsaka chops niya. Yan, kita niyo yan.
Ganito rin ito mga butcher. So, tanggalin din natin yung loin chops niya. Ito yung loin chops mga butcher. Ito naman yung leg niya. Yan ang loin chops. Yan, bali ganyan lang, mag-parts kami kaya hanggang dito na lang mga butcher. Sana may matutunan kayo. Okay.